Kapag nadinig mo ang pangalang Lavinia, Miss Minchin, Becky at Ermengarde, ay siguradong isang cartoon o anime lang ang maiisip mo. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ng anime na nagpaiyak sa atin at nagturo sa atin kung paano magbalat ng patatas. Ito ay ang Princess Sarah. January 6, 1985, unang umere sa Japan ang anime television series na Princess Sarah. Ito ay hango sa 1905 novel na A Little Princess by Frances Hodgson Burnett. Ang storya ay umiikot kay Sarah Crewe na isang mag-aaral sa isang all-girls boarding school na later on ay naging ulila dahil sa pagkamatay ng kanyang ama at napilitang maging kasambahay sa nasabing boarding school. Meron itong 46 episodes na nagtapos noong December 29, 1985. Ito ay pinalabas sa Pilipinas noong 1988 at ginawa ng pelikula noong 1995 na pinagbidahan ni Camille Prats. Nagkaroon din ng drama series ang Princess Sarah noong 2007 na pinagbidahan naman ni Sharlene San Pedro bilang Sarah Crewe. Mga kababata, ano ang fondest memories niyo sa Princess Sarah? Pakilagay na lang sa ating comment section below. At yan ang nostalgia trip natin sa araw na ito. Maraming salamat mga kababata sa pagsama sa ating biyahe patungo sa nakaraan na masarap sariwain, masarap balik-balikan at parte ng ating kabataan. Apir!